Lima na ang anak ng babae na itago na lang natin sa pangalang Nora. At sa edad na forty-one years old ay halatang losyang at hindi pa kasama ang ipin na fill in the blank o kung hindi naman, e ang mga ipin na dahan-dahang nagiging tuod. At sa klase naman ng pamumuhay meron sila, ay hindi na nakakapagtakang ganoon ang mangyayari. Kapatid ni Missus si Nora, kaya si Nora ay aking hipag at noong makita ko si Nora na ganoon ang kinalabasan. Matapos ang ilang taon na pagsasama nila ni Bilas, ay nasabi ko na lang sa aking misis na ayokong magkakaganon siya na tulad sa kanyang kapatid. At siguro kung kami ay nagkapalit ni Bilas ng katayuan, ay hindi ako papayag na magkaganoon si Nora. Pero hindi ko inakalang darating ang araw at pagkakataon na kailangan ko ang mamili ng dahil lamang sa pera na hindi niya kayang bayaran. At ang gusto niyang ipangbayad ay ang sa tingin ko ay bilasa at kurikungin. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan!
Pangalanan mo na lang akong Bardoy, forty-three years old, tubong Tagkawayan. Madalas din akong makinig ng mga kwento, samot-saring kwento pero depende sa kwento. Ginagawang pampalipas oras o di kaya naman ay habang ako ay nagbabiyahe. Hanggang mapadpad ako sa iyong channel na hindi na kailangan pang kami ay makita o umalis ng bahay para lamang magbahagi ng aming mga karanasan sa buhay. At eto, naisipan ko rin ang magbahagi ng kwento, hindi para magkalat o magpahiya ng tao, kundi para magbigay ideya kung sakali ay mangyari din sa kung sino man ang nangyari sa akin. Isa akong company driver hanggang sa ngayon at nineteen years na ako dito. Company driver na din ang aking trabaho. Nang aking makilala ang babae na itago na lang natin sa pangalang Liza na siyang aking naging misis. At kung saan kami nagkakilala ay sa isang karenderya na madalas ay aking kainan. Maganda si Liza para sa akin at ng aking malaman. Iswelduhan pala siya doon sa karenderya at hindi niya kaano-ano yung may kanya ng karenderya. Sa patuloy kong pagkilala kay Liza, nagkaroon ako ng kanyang contact number, full name, naging friend sa F B. Hanggang sa magsabi ako na kung pwede ba akong manligaw sa kanya if wala siyang boyfriend. Naswertehang available si Liza at nang minsan na magpaalam ako kung pwede ko ba siyang ihatid sa kanila, pumayag naman siya. At doon ko na naramdaman na meron akong pag-asa.
Doon ko nakita kung anong klaseng pamumuhay meron ang pamilya ni Liza. Pito silang magkakakapatid at pangalawa si Liza sa bunso. Tatlo silang babae na wala pang asawa. Doon ko na rin nakilala ang mga magulang ni Liza na nataon pang lasing ang kanyang ama. Nakilala ko rin ang ilan sa kapatid ni Liza at isa na doon si Nora, na noon ay kakapanganak lamang ng kanilang pang-apat. Itinuloy ko ang aking panliligaw kay Liza at hindi ko inintindi ang pamilya meron siya. Yun bang pamilya na para sa akin eh, nakadepende lang ang buhay sa mangyayari kinabukasan. O baka naman dahil magkaiba lang kami ng lugar at kinalakihan. Lumaki ako sa bising pamilya at magkakasakit kapag sa maghapon ay walang ginawa. At nang maging kami ni Liza, doon ko pahigit na nakilala ang kanilang pamilya, lalo na noong mawala ng trabaho si Liza. Nalaman ko rin na hindi nakatapos ng high school si Liza at maging ang kanyang mga kapatid. Tatlong lalaki na pare-parehong construction worker. Si Nora na taong bahay at nag-aalaga ng mga anak. At dalawa pang kapatid ni Liza na madalas nasa bahay at kung minsan mga tendera sa palengke. At kung bakit walang nakatapos ng high school sa kanila, tingin ko, ay dahil sa kung paano sila pinalaki ng mga magulang. At maging ang asawa ni Nora ay isa ring construction worker. Ang pamilya na nakabukod nga, pero nakatira sa bahay na kung ano ang bubong ay siya ring dingding at pintuan. Yero na delikado lalo na sa mga bata. Walang masama sa pagiging construction worker. Marangal na trabaho. Pero kung bubuo ka ng pamilya at hindi mo ito gagamitan ng kokote, eh, pare-pareho kayong mangangamote. Hindi sa pang-aano, lalo na sa panahon ngayon, ginto't pilak ang presyo ng bilihin. What more pa kung ikakarera ninyo ang pag-aararo at pagtatanim sa gabi. At bilang boyfriend ni Liza, at alam ko naman na kasiyahan nila ang mayroon akong dala. Lalo na ang mga bata. Nakasanayan ko ang magdala ng pasalubong kapag ako ay bibisita kay Liza. Bagay na aking natutunan mula sa aking mga magulang, na kung meron kang pupuntahan na bahay, magdala ka ng kahit anong para sa kanila eh may pakinabang. Kaya lang, habang tumatagal kami ni Liza, ako na ang nahihiyang kahit ang mga bata na nandoon ay ang lalakas ng loob na humingi sa akin ng pera. Pambaon daw. At dahil hindi ko naman ikahihirap ang pagbibigay, ginagawa ko.
Hanggang sa maging ninong ako ng anak ni Nora, na noong una akong makarating sa pamilya ni Liza ay kakasilang lamang. Doon na rin nagsimulang mahiraman ako ng pera ng aking maging kumpare, ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Norlan na aking naging bilas, ang asawa ni Nora. At bago kami mag-isang taon ni Liza bilang mag-on, <laughs> hindi sa pagyayabang, kung nataong negosyo lamang iyon, eh wala, eh ghouls. <laughs> Malaki na ang nawala sa akin. Dahil sa tuwing lalabas kami ni Liza, lagi kaming merong chaperon at wala akong way para kami naman ay magkasuluhan. Ang laki ng gastos sa tuwing lalabas kami ni Liza para mamasyal. Apat kaming mamamasahe at apat kaming kakain. Eh paano pag uwi namin? Eh bago pa lang kami umalis ng bahay, mariringgan ko na ng eh paano kaming maiiwan? At kung minsan kakarating ko pa lang, pa-request naman ng ganito at ganoon. At ang katagang niyan lagi kong naririnig mula naman sa ina ni Liza. At painom na mula naman sa ama at mga lalaking kapatid ni Liza. Tapos ako na walang bisyo. Eh goals talaga, di ba? At lalo akong nakaramdam ng pagkatalo, lalo na nang aminin sa akin ni Liza, tasbo na pala siya. At sa kabila ng higpit ng kanyang magulang ay meron ng minero ang nagtagumpay na makapasok sa mahiwagang lagusan. At kung sino man ang lalaking iyon, tapos yung mga naranasan ko bilang boyfriend ni Liza, ay kanya ding naranasan. Saludo ako sa kanya. Dahil bago sila naghiwalay, kahit paano nakabawi siya. <laughs> Eh kahit naman ako, hindi papayag na ganun-ganun na lang iyon. Tapos sa uli maghihiwalay lang din at salamat na lang sa lahat. Eagles! <laughs> Ay gagawa at gagawa ako ng paraan para mapasok ang mahiwagang lagusan. At kung kailan ko napasok ang mahiwagang lagusan, halos magdadalawang taon na kaming mag-on ni Liza. At tunay namang kung nataong walang matino at stable na trabaho, ang lalaking napunta sa aking sitwasyon, sigurado lubog ang bangka nang hindi man lang nakabawi. At may pagkakataon pa nga na sinabi sa akin ni Norlan na para daw akong pumasok sa kumunoy. Marahil alam niya o baka nga dumaan din siya sa sitwasyon meron ako. Mabuti na lang at sa itsura at kutis meron si Liza, panalo. At siguro, kung ang iisipin ko lang ay ang makapuntos na kaya ko namang kunin sa iba ng walang gaanong gastos, ay ginawa ko na ang makipaghiwalay kay Liza. Pero hindi eh, dahil iba si Liza at nangako ako sa aking sarili na kung si Liza ang aking makakatuluyan, ay aalis kami doon at sa malayo kami maninirahan. Dahil ninety-nine point nine percent na pag doon kami ni Liza nanirahan, pagkakain kami maaaring ang ilan sa kanila ay aming kasalo.
Ayaw kong sabihin ito pero para bagang abusado ang aking nakikita. Ang masaklap, marunong humiram pero hindi marunong magbayad. Kung sa bagay, ay nagpakita rin kasi ako ng pagiging galante. Kaya kayo, iwasan ang maging galante. <laughs> Baka matulad kayo sa akin na nagpakain ka na, uutangan ka pa. Eagles. <laughs> Kaya naman noong unang beses na mailabas ko si Liza ng walang chaperon, gumawa ako ng dahilan na sinang-ayunan ni Liza. Bagay na isa sa aking nagustuhan kay Liza na para bang gusto rin niyang ipakita na love niya ako. At ang lahat ng aking ginagawa para sa kanila ay gusto niyang suklian kahit sa kabulastugan ay handa niya akong samahan. At gaya nga ng sinabi niya sa akin, tasbo na. Pero ang maganda, ramdam ko kung gaano siya kahigpit. Parang yung paghihigpit ng kanyang magulang na inabot ng dalawang taon bago ako nakaisa. Yun nga lang, ay hindi ko na mababago ang katotohanan na hindi ako ang una. At least, di ba? Hindi laspag tulad ng iba dyan. Mula noon ay nakakuha ako ng magandang timing para kung gagastos man ako ay hindi egols. At si Liza mismo ang nagsabing sasabihan niya ako kung kailan ang lahat ay busy at pwede kaming makalabas ng walang chaperon. Naging buwan-buwan ang aming pamamasyal. May isang lugar kaming pinupuntahan para simulan at tapusin muna ang pareho din naman naming gustong gawin. Then saka kami gagala para mag-picture-picture. <laughs> Then after four years namin ng pagiging mag-on, nagpakasal na kami ni Liza. At dahil tanggap ko na walang maitutulong ang kanyang pamilya, gumastos din ako ng kulang-kulang four hundred thousand, lahat-lahat na. At talagang malaki ang nabawas sa aking ipon na bunga ng aking taong pagtatrabaho. Nangupahan muna kami ni Liza, pero hindi lang bastang paupahan na bahay dahil nasa gilid iyon ng kalsada at ang bahay ready for tindahan, na para naman may pagkaabalahan ng aking misis. Yun nga lang, isang sakay lang abot na ng mga kapatid at magulang ni Liza na aking biyanan, bayaw, hipag at bilas. At hindi tulad ng dati, mas madali na ang magbigay dahil si Liza ay akin ang asawa. At totoong ang pagbibigay tulong kung minsan ay literal na hindi nakakatulong. Dahil tingin ko, nagiging daan iyon upang mawalan sila ng diskarte at maging palaasan na lamang dahil merong malalapitan.
At kung paanong ang kwentong ito ay may kinalaman sa aking hipag na si Nora, asawa ng aking bilas na si Norlan. Simula na maging kumare at kumpare ko ang mag-asawa, tapos bilas at hipag ko pa. Sa oras ng kagipitan, sa pakiramdam ko ay hindi na sila naghahanap o gumagawa ng ibang paraan, kundi ang lumapit na lang sa amin. At dahil construction ang trabaho ni Bilas Norlan, hindi araw-araw Lunes. At noong magkaroon kami ni Liza ng panganay, ay naging lima naman ang supling ng mag-asawa. Tapos ang apat nag-aaral pa, gastos malala ang resulta. Tapos may pagkakataong walang trabaho, maging ang aking mga bayaw at biyanan, na lahat na yata ng problema sinabi sa amin. Kung minsan nga, parang kami pa ni Liza ang maraming problema kaysa sa kanila. At ang unang-una na doon ay ang pera. At ang pamilya ni Bilas, hindi na utang o hiram kapag nangangailangan sila, tulong na. At hindi lang ito apat na beses nangyari sa akin. Ang harangin ni Nora para humiram ng pera dahil walang-wala raw sila. At sa tuwing hindi ako magpapahiram ay umaabot sa puntong kailangan ko ang mamili. Dahil pinahihintulutan ako ni Nora na galugarin. Kamutin ang sa tingin ko at pakiramdam ko ay bilasa, makati at kurikungin na karpa. At nangyayari ang panghaharang sa isang matalahib at liblib na daanan palabas ng kalsada. Pero sa maniwala kayo o sa hindi, never ko iyon pinatulan. Dahil alam ko na malaki ang aking magiging problema at ayokong balikan ako at ang aking pamilya ng kabulustugan na gagawin ko. Kaya salamat na lang. Uuwi na lang ako. At nandoon naman si Liza, ang aking asawa, at di hamak ay mas quality at rapsi kaysa sa aking hipag na si Nora. fourteen years ang tanda ko sa aking misis na si Liza. Mas may edad rin ako kay Nora at Norlan. At bilang nakatatanda, hindi ang pananamantala sa kakulangan o kahinaan meron ang kanilang pamilya ang dapat kong gawin, kundi ang turuan at paalalahanan sila. At saka ano ba yung edad ko na di hamak ay mas matanda sa kanila? Para saan ang aking mga natutunan bago ko narating ang forty-three years old kung sa simpleng panunokso matatalo ako? Para sa akin, yung edad ko hindi na para sa ganoong palamuti ng kamunduhan. At marahil, binigyan ako ni Lord ng magandang misis para hindi ako matalo sa tukso ng kaaway. At sana, patuloy pang pagpalain ang aming pamilya para makapagbigay pa rin kami sa mga mangangailangan. At walang sasama ang loob ng dahil lang sa kami ay walang maibigay. At sa iyo na nakapakinig at nakabasa ng aking kwento, naway pagpalain din ang iyong pamilya.